Naniniwala ka ba sa kulam?
Spiritus, omni satanica potestas.
So ngayon, lalakarin namin ang sinasabi nila na may mga espiritong nagkukondena.
Tumitindig na yung balahibo ko.
Pagdating niya dito mismo, sa area na to, meron siyang maririnig ng mga taong nag-uusap sa baba. Pagpunta niya doon, pagdating sa baba, wala na siyang naririnig, wala siyang nakikita.
Ang Siquijor ay kilala sa tinatawag na Mystic Island at maraming sabi-sabi na ito raw ay pinamumugaran ng mga mambabarang.
Pag may aswang.
Oh, mo bukal jud eh.
And for today's video, lahat kami
ay magsusurvive sa isang buong gabi sa loob ng kagubatan sa isla ng Siquijor.
Ama, gabayan niyo po kami sa aming paglalakbay ngayon dito sa kagubatan. Humihingi po kami ng safety at matagumpay sa aming paglalakbay ngayon at sa aming gagawin na survival dito sa kagubatan ng Siquijor.
Wala pa tayong camp, so ang una nating gagawin ay maghahanap tayo ng lugar kung saan tayo pwedeng makagawa ng tent.
Hindi ba tayo mag, uh, mag-partner-partner dito?
Kung saan ang isa, doon tayo lahat.
Ang kagubatang ito ay may lawak na tatlong daang ektarya. May mga sabi-sabi na marami na rin ang pumanaw dito. Ngunit hindi katanggap-tanggap ang kanilang pagkakamatay.
Alam niyo ba itong lugar na to, itong mismong gubat na to, may namatay. Gabi na siyang nakita ng pamilya.
Sa ilang minuto ng aming paghahanap ng mapwestuhan, nakahanap rin kami ng tamang lugar.
Ito, may dala kong tent.
Nakakatakot.
Ito ang first video ko sa pag-iimbestiga ng mga ligaw na kaluluwa. Di rin kasi namin alam na may mga namamatay na pala sa lugar kung saan kami pumwesto.
Since kumpleto na ang ating mga kagamitan, panahon na para magtayo ng ating mga tent.
Maliban sa pag-iimbestiga sa ligaw na mga kaluluwa, binisita rin namin ang isa sa pinakakilalang manggagamot sa isla.
Ngayon, masaya pa kami. Pero tingnan natin mamayang alas dose.
Kaning lanaha mo bukal gyud ni aswang. Oh, mo bukal jud ni kanang tao mahiluan kanang mamikpik di pa na moduol mo kay katol man ni sa ila.
Ito ay nasa three hundred hectares na lupa na purong kagubatan.
Ibig sabihin, hindi tayo makakaiwas sa mga ahas, mga iba't ibang klase ng hayop at insekto.
Ngayon, kailangan na nating mangahoy para makagawa ng apoy. Ito, kahoy oh.
Ayan.
Pagkatapos naming magluto, agad kumain na kami dahil mamaya sa pagsapit ng alas dose, susubukan naming suyurin ang kagubatang ito.
Bago tayo kumain, mag-alay muna tayo.
Pinaalalahan rin kami ng aming guide na mag-alay ng pagkain bago pa man kumain.
Dito na side, magkapatid, patay din.
Bago lang, two years ago. May isang beach doon na maraming nakaka-experience ng mga kababalaghang pangyayari.
Pagkatapos ng mga nakakatindig balahibong kwento, panahon na para aming masaksihan ang kanilang mga sinasabi.
So ngayon, lalakarin namin ang sinasabi nila na may mga espiritong nagkukondena.
Totoong mabigat ang aking pakiramdam habang naglalakad kami. Siguro dahil nakatanim na sa aking isipan ang mga sinasabing nangyayari sa lugar na ito.
Tumitindig na yung balahibo ko.
Okay, so dito yung sinasabi ko na tubaan ni Papa, maraming mga niyog. Kapunta siya dito like mga seven o'clock na ng gabi. Dito mismo sa tinatayuan ko, meron siyang maririnig na mga taong nag-uusap sa baba. Parang gumagaan yung loob niya. Bumaba siya. Pagpunta niya doon, nagtataka siya, biglang nawala na yung mga ano.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang paniniwala at opinyon. May ibang nakakakita ng hindi nakikita. May mga tao rin nakakaiba ang kanilang interpretasyon.
Time check, susubukan naming matulog. Yo, what's up? Good morning. At eto, ligtas at walang kapahamakan.
Sinulit na lang rin namin ang mga pagkakataon na makakapag-spiritual healing. Maniwala kayo't sa hindi, sabi ni Kuya, may langis daw siya para sa mga aswang.
Kaning lana mobukal gyud ni og ni aswang. Oh, mobukal jud ni kanang tao mahiluan kanang mamikpik di pa na moduol mo kay katol man ni sa ila.
Ang kanilang panggagamot raw dito ay pinasapasa pa galing sa kanilang mga ninuno.
Sabi ni Kuya, isa raw to sa pinakaimportanteng halaman na nandito dahil mahirap itong kunin at kasama ito sa sangkap sa panggagamot.
Anong masasabi mo sa mga taong nagsasalita ng masama when it comes to Siquijor?
Ilaha po na pero sagrado ang Siquijor.
Mm.
Mo look down sila Siquijor, magdaot ko na sila, mobalik ko nag Siquijor. Ah, Siquijor ay makatambal na kami ko goodbye Siquijor ayaw.
Mm. Mm.
Dili maayo.
Oo, totoong merong healer sa Siquijor. Pero yung sinasabi nilang mambabarang, aswang, at mga kababalaghan, kahit saan naman meron yan. Pero eto lang one thing for sure about Siquijor. Eto ay isa sa pinakamagandang isla sa Pilipinas na pwede mong bisitahin. Puno ng kasaysayan at mga likas na yaman. At eto pa, ang mga tao sa Siquijor ay super friendly.
I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. Uh, all you know is capping, homie, you don't know the law.
Amazing!